Sama na dayon mo.
Maparot ako guys, no, kay mukha na akong mukbang guys. At bago sa lahat guys, no, uh, subscribe muna, uh, shout out muna tayo guys, no.
Ano na? Pugi naman to si
Uh, shout out muna tayo kay V J Atabay, no, yung magugupit sa akin ngayon.
Barbero.
At saka shout out sa aking mga subscriber dyan. At maraming salamat nga pala guys, no, sa subscribe sa bago kong ano uh, page. At saka maraming salamat guys sa ano sa magwa one K na yung subscriber ko guys, no. Maraming salamat sa support nyo guys. Ngayon, magpapagupit ako guys kasi mukha, mukhang na akong mukbang guys. Oh. Tingnan nyo guys ha. Ito yung kasama ko guys parati yung ano cellphone ko guys.
Ano, ano, anghang naman na.
Ito yung parati kong kasama guys, no. Antayin niyo guys ha mamaya guys.
Mamaya mamamagul tayo.
Okay guys, no. Ay, shout out nga pala guys kay ano Buhay Tambay T V Vlog ano guys, no, diyan sa Dimasalang Masbate guys, at saka sa Agent T V Vlog, at saka kay Doyen Doyen T V Vlog.
Mamaya mamamagul na tayo.
Shout out sa iyo guys, no. At sa mga followers natin diyan at sa subscriber, shout out sa inyo guys, no. Abangan nyo guys, no, mamaya. Ito na, maggupit na sa akin guys kasi mukha na akong mukbang guys, no. Mukha na akong pagkain ng Jurassic. Gabi lang to guys yung pag-vlog ko guys, no, kasi nagabi, nagabihan ako sa trabaho ko guys, no.
May trabaho ko eh.
Kita nyo kanina guys yung post ko guys, no, na ano guys, parata akong busy sa trabaho guys. At maaking page. At saka ano, tingnan nyo mamaya guys ha. Kung pogi pa rin ako guys. Ito yung kasama ko sana guys pag vlog guys, kaso parehas kami may mga busy sa trabaho guys eh. Saka guys, no, bago sa lahat guys, no, parating na yung silver button ko guys, no. September thirty-one guys. Oh, September thirty gali guys. Darating na yung silver button ko at saka yung damit ko na YouTube channel ko. Excited na ako guys, no, na makita ko yun guys, no.
Ito yung bigyan ko ng damit na channel ko guys, no. Yung YouTube channel ko guys. Bigyan ko to kasi ito yung parating naggugupit sa akin. Excited na ako guys yung makita yung silver button ko guys, no. First time to the vlog ma makita ko yung silver button at saka damit na YouTube channel ko guys. At saka guys, no, salamat sa mga support nyo sa akin guys. Sana hindi magbago to guys, no. Hindi ma hindi magbago yung support nyo sa akin guys.
Diba? Gwapo pa rin.
Sana marami pa akong matulungan na mga tao dito guys. Saka guys, abangan na lang nyo guys, no. Hanggang dito na lang yung video ko guys, ano, kay kasi ano, four minutes thirty minutes, uh, ano, seconds na guys, no. Sa wakas guys, no, tapos yung paggupit sa akin ni Buddy. Okay guys, no. Yung naggupit sa akin guys, no. At shout out nga pala kay B J Atabay guys, no. Ayan guys, siya yung naggupit sa akin guys, no. Ah, tingnan nyo guys ha. Ayan na guys yung paggupit ko guys, oh. Hmm. Oh, ayan na guys. Okay. Okay pasarat guys.
Sa, sa kilid, pakita.
Okay. Maraming thank you guys, no.